Nung kahapon, four A M, pasok kami, di ba? Kahapon yun.
Ay, mga lamiyon! Yay! Welcome to Canada! Hello, anak! Hello! Asa Takloy? Ay, iyak na yan, oh. Hello, baby! Naku, naku. Good job. Ay, anak! Hello, baby! Mm. Ayan na ang mga F four, ang mga cute. Ayan, nagutom na kayo na kano. Ha? O, kain na. Eh, maginaw nag-i-snow. Ayan na si Ryan. Ayan na. Ayan na sila. O, mag-hi ka sa kanila, anak ko. Hello.
Hello po!
Nasa Canada na.
Kakarating lang namin. Thank you so much, Mama Odessa, for Thank you.
Yay! Love you, my son.
Love you.
Ay, Tita T, Ate Tina.
Love you too.
Bisa si Tita Tina.
Hello po.
O, si, si Axel, si Ryan.
Hi, Ryan.
Ak- Adrian, anak.
Siya pala yung famous Ryan.
Si Tita Tina. At ayun si Dave. Adrian. Ayan na ang mga cute. Ayan na ka. Dumating na sila. Gulat pa sila, no? Ang ganda ng welcome sa inyo, kids. Yay! You made it! You made it! You made it! Sana lumabas si Kendall. Pag lumabas si Kendall, bukas flight din siya. You made it, my son! Ang galing! Ang galing!
Antayin natin si Miss Cherry.
Ang galing naman, ang pinakapogi. Yay! <laughs>
May delayed kahit pa paano. Baggage din.
Na-delay, anak? Oh.
Ready na kayo?
Ready na kayo sa snow? It's snowing outside. Okay. It's time for you to talk in English, ladies and gentlemen. No more Bisaya. Okay, just arrived here in Calgary. Okay. Okay, do you, do you want to say something, my son?
Do you want to build a snowman?
<laughs> Oh, ang saya-saya ng labi, oh. Are you happy, anak ko? Are you happy, anak?
Yeah.
I love you, son.
Yes.
Yes, my baby boy is here. Yan na. Sasayaw na siya. Ano isang kanta mo? Yeah! <laughs> Ikaw ang inaabangan ng lahat din isa dito. Yes. Uy! Isa sa mga, isa daw sa mga lamion. At ito, oh. Ayun, no.
Ito lang luggage nyo, meron.
<laughs> Masaya na ba ang lahat? Ayan na, ha. Kayo kasi inuunahan nyo naman kasi si Mama Odessa, eh. Darating yan, no. O baka bukas may dumating ulit. Di ba abang-abang lang tayo, ha? Yung, ex, yung malaki nandyan, anak.
Ayan. <laughs> Happy na sila. Teens, asan na si ano, Ma'am Cher? Diyan na? <laughs> O, dito na tayo. Nagmamadali na. O, mag-e-end live na ako. Magbabay na kayo. Bye!
Ito na mga apat na cute.
Apat na cute, okay?
See you bukas.
See you, see you all sa Calgary. Ayan, yay! Bye-bye. Maraming maraming salamat.
We're here and we're gonna meet again our bandmate.
Yes. Okay. Yes, anak ko. Okay, bye-bye na ha. Thank you. So, see you tomorrow sa another live natin, ha?
Ma, nakakadugo talaga ng ilong yung English nila dito.
Okay. Nakakadugo? Dumugo ba? Nag-nosebleed ka?
Oh, yun.
Yes.
Yun si ano.
Ay, Ma'am Sherry's here. Nak, nak, dito daw, dito. Dalawang sasakyan tayo. Kenji, nak, dito tayo, nak. Kenji. Dito tayo. Dalawang kotse tayo, nak. Oo. Dalawang kotse tayo. Si Elias tulog. Pinainom ko ng gamot.
Yeah.
Para makatulog lang sa sipon eh.
We get nosebleed literally. Tingnan niyo po.
Literal.
Oh?
Oh? Ano nangyari na raw? <laughs>
Dumudugo yung ilong.
Nag-nosebleed. <laughs>
Baka ano, baka dahil sa ano, sa hindi.
Baka sa English, anak ko.
Baka sa English. Hindi siguro.
<laughs>
Sa English din siguro.
Siya yung kumakausap sa ano eh.
Kasi ako yung frontline nila, ma.
Ah, ikaw ang frontliner.
Yeah.
So, ikaw ang nag-i-English.
I'm the one who's talking to the staff.
Talaga, guys, tignan nyo, oh, nag-nosebleed talaga siya, oh.
Nosebleed talaga, literally. Oh.
Oh.
Yeah.
Literal talaga yan.
Marami yun.
Nandun yung marami sa
Dumugo talaga yung ilong. Diyos ko, ang daming kwento ni Ryan. Okay, guys, alis na muna kami, ha. Nag- ang lakas ng snow sa labas. So, see you tomorrow sa ating um, show nila, ha. Magising kayo, matulog kayo ng maaga, okay? Bye-bye. I love you all. Thank you. Thank you. Bye.